Ito ay isa na namang kwento ng police brutality, salamat sa pulis sa Amerika. Ito ay nangyari sa Seabrook, New Hampshire. Ayon sa pulis, si Michael Bergeron Junior ay nahuli nilang nagmamanehong lasing at may kargang droga. Bigla raw itong nagsisigaw, nagmumura at pinagsisipa ang cruiser. Sabi ng mga officers, si Bergeron ay sinusuway ang kanilang mga utos at siniksik sa inodoro ang kanyang damit. Gayunman ay hindi naman tama na gawin ito. O ito. Ang lahat ng ito ay nangyari noong two thousand nine, pero itong linggo lang na i-report dahil pinost ni Bergeron ang video sa YouTube matapos itong maglaho kasabay ng kanyang abogado dalawang taon nang nakalipas. Tatlong police officers na nasangkot sa insidente ang nailagay na sa paid administrative leave. Ano kaya ang gagawin nila ngayong libre na ang kanilang oras? Wala pa kaming nababalitaang lawsuit, pero sa palagay namin ay darating din yan dahil ayon kay Bergeron, nagkaroon siya ng brain injuries mula sa insidente. Base sa video na ito, ang tinutukoy niyang brain injury ay posibleng-posible.